Ito na nga ba ang kinakatakot ko? Unang bardagulan ngayong 2025. Naalala niyo ba yung nangyari na to? Diyos ko, talaga namang takot na takot ako. Ito nga kasi yung nangyari. Nakita ko nga itong si Rocky Boy at si Dot. Nagtititigan dito at wala talaga akong ka-idea-idea na mag-aaway sila. Maski si Batang Anino talaga naman nagulat. Eh kasi meron na namang regla si Ate Kise. Kaya naman nagkakagulo na naman ang mga male. Nagtititigan nga lang sila dito nang bigla na lang ganito nangyari. Grabe talaga, sobrang lala. Pero hindi ko alam na may mas lalala pa pala doon. Ganito nga maglaro si Batang Putik at si Dot. Ang feeling kasi ni Batang Putik ay nakikipaglaro lang sa kanya si kuya niya Dot. Pero ang hindi niya alam ay mainitin talaga ang ulo nito. Kaya naman akala niya nga nakikipaglaro pa din sa kanya. At ngayon may regla na naman si Ate Kisses kaya nga nakalagay siya sa cage. At eto na nga yung nangyari. Nasa kabilang bahay ako kaya naman hindi talaga ako nakatakbo kaagad. At si Batang Putik napuruhan. At eto naman si Batang Anino, takot na takot talaga. Hindi niya alam yung gagawin niya. Kaya naman inilayo niya na lang ang sarili niya dun sa may gulo. At eto na nga pagpasok namin, tumigil din sila. Mukhang natamaan nga ang mata ni Batang Putik kasi namumula talaga. Diyos ko, mabuti na lang talaga hindi na umabot sa duguan. Eto kasi si Batang Putik mayabang din. Nag-sorry naman sa kanya si kuya niya do. Pero si Batang Putik talaga namang nasaktan. Kitang-kita naman sa CCTV. Dinag-anan talaga siya ni Do. Kaya naman si Batang Putik sumbong agad sa daddy.
Siya, baka may ano siya. Baka may tama.
Hindi ka namin mai-check na maigi dahil tignan niyo naman napakalikot. Alam ko marami sa inyo magko-comment na ipakapon na namin sila. Pero hindi din po kasi talaga madali magpakapon. Nahihirapan po kami kasi dalawa lang kami dito sa bahay ng daddy nila. At yung trabaho nga namin umaga-gabi talaga. Napakarami po kasi talagang order at kailangan talaga ipaship ng maaga. Kaya naman sobrang thank you po sa mga mo-order lagi sa amin. At ayan, kinagabihan nga ay kalmado naman na si Batang Putik. Magkatabi pa nga sila ng Kuya Rocky Boy niya. Alam niyo ba hindi niya makatulog kapag hindi niya katabi ang kuya niya? At eto naman si Batang Anino talaga naman natatakot pa din hanggang ngayon. Eto naman kasi si Batang Putik napakatapang. Ayan, nagagalit na nga siya dito kay Dos. Dinidilaan lang ni Dos ang cage ni Ate Kise. At ayan naman siya, tingnan niyo nakasuksok pa talaga ang mukha doon sa may loob. Apakayabang talaga. Sa sobrang takot nga ni Batang Anino, abay napatingin na lang siya sa salamin. Ang gulo-gulo nga daw ng mga kuya niya. At ayan, kung nag-aalala naman kayo na baka magrambulan ulit sila, eto, okay na okay na po sila. Si Dos tsaka si Batang Putik po ay magkatabi na. At ayan, alam niyo ba, tawang-tawa ko kasi lagi sila nag-aaway ni Batang Anino. Maniwala kayo sa hindi, pero ito talaga ang dahilan. Yung mga ganitong unan nga pala ang mga gusto nilang tulugan. May nag-gift kasi kay Batang Anino neto at dalawa lang. Kaya naman nag-aagawan talaga silang lahat. Paunahan talaga sila kung sino una makahiga dyan. Balak ko na din talaga silang bilihan pag nagka-extra na si Mami. Ayan, tingnan niyo naman, patay na lahat ng ilaw, eh nag-aaway pa itong dalawa. Mas gusto talaga nila yung ma-fur kesa ngayong kalbo. Diyos ko, ewan ko sa inyo. At ayan, kung nakaabot nga kayo hanggang dito, i-comment niyo naman kung taga saan kayo. Para malaman namin kung hanggang saan nga umabot ang video na to. At huwag niyo rin kalimutan ilagay dyan yung mga pictures ng fur babies niyo na lagi nakasubaybay sa amin. Yan lang, maraming salamat po sa panonood. Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. KND Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At natatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.